Ito po ang ating Onion Summit na gaganapin magmula sa July three to four po sa Pangasinan. Ang mga benepisyong kung, kung pwedeng makuha ng ating mga onion stakeholders o yung mga magsasaka. Hindi lang po magsasaka kasi po yung buong value chain, meron po tayong producers, meron po tayong in charge sa inputs, mga processors, even yung mga nag-handle po sa marketing. Ah, kasama po natin dyan and concerned government agencies. Dito po sa summit na to, ah, ang ating po mga magsasaka, mas malalaman pa po nila yung mga mag-a-attend kung ano po ba yung mga programa o mga projects na ginagawa ng departamento, hindi lang po Department of Agriculture, ganun din po yung mga ibang ahensya like yung Department of Science and Technology and other agencies, ang even mga batas na sumusuporta po sa para sa ating mga magsasaka, particularly po sa onion. At uh, dyan po sa pagpepresenta po ng mga programa ng or projects na ginagawa ng iba't ibang ahensya, pwede po silang magbigay ng mga comments or recommendations dun sa mga projects uh, in, on how they are they on how they should be implemented para maging mas kapaki-pakinabang para sa kanila. At uh, kung yan mo po mga projects na yan ay nagbe-benefit na sila as of now, pwede rin po silang magbigay ng rekomendasyon na upang maging mas maayos ang implementasyon ng mga proyektong ito. Kaya maganda po itong summit at uh, tunay po yung iba't ibang mga best practices din ng iba't ibang region or ibang mga stakeholders, pwede rin po nilang i-share dun sa ating mga kasama doon sa summit.